Brigada in the heart of changing lives Makabagong tunay na radyo tunay na radyo angat sa musika at balita musika at balita Brigada News FM Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. The heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila. The music and news. Authority. Maka brigada ating one time the new Filipino time alas 12 na ng tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita. Nationwide sa tanghali. Tanghali. At ngayon, at ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. tuldukan ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali, Brigada Balita Nationwide. Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Barkada Nationwide. Abrigada, binabantay ang LPA na sa loob na ng bansa at may katamtamang jansa na maging isang bagyong auring. Parkong pandigba ng China na mataan sa Panata Island sa West Philippine Sea. Bilang ng walang trabaho at underemployed, tumaas nitong buwan ng Abril. Bagyong o bagong henerasyon na party opisyal Opisyal ng iprinoklama Samantala mga kabrigada Indiana Pacers Nakauna na sa NBA Finals Matapos magtala ng comeback win Kontra OKC Thunder At mga kapatid na Muslim Sabay-sabay na nalangin kasabay Ng idilada ngayong araw Brigada Buong puso, puso, kasama ang buong ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Tribe Max Plus Herbal Capsule at resistencia ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa hali! Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng biyernes, Kabrigada June 6, 2025, Idil, Adha. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel Divera. At Brigada Abner Francisco at balitan nationwide sa tanghali. Abrigada sa detalye ng ating mga balita. Isang Chinese warship ang namataan ng Philippine Navy kaninang umaga malapit sa Panata Island. Ayon pa sa ulat, ang Masyan Jengkaya 2 Class Frigate ng People's Liberation Army Navy na may bow number 525 ay nakita sa karagatan sa paligid po naman ng Panata Island habang nagsasagawa ng Maritime Patrol ang Philippine Navy. Inatayang 4.6 nautical miles ang layo ng nasabing barko ng China mula sa BRP Andres Bonifacio kaninang alas 7.40 ng umaga. Ayon pa sa Armed Forces Tatlong beses nagbigay ng radio challenge ang Philippine Navy sa Chinese vessel Sa ngayon, patuloy pong binabantayan ng AFP ang naturang barkong pandigma ng China Habang isinasagawa ang maritime patrol sa Kalayaan Island Group Bagong bago, sa iba pang pa balita mga kabrigada, tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong Abril. Na. Ayon sa Philippine Statistics Authority na itala ang joblessness rate sa 4.1%. Katumbas ito mga kabrigada ng 2.06 million unemployed Filipinos. Mas mataas yan sa 3.9% employment rate o unemployment rate nitong Marso na katumbas ng 1.93 million. Samantala tumaas din ang underemployment o yung mga nakakanapan ng extra na kita, trabaho o work hours. Naitala ito sa 14.6% nitong Abril mula sa 13.4% noong Marso. Ikinagagalak naman ng Trade Union Congress of the Philippines or TUCP ang pagkakapasaan ng 200 pesos wage hike sa House of Representatives sa panaya mga kabrigada ng Brigada News FM Manila kay TUCP Policy Officer Carlos Miguel Onyate. Sinabi nitong win-win situation ito para sa mga manggagawa at mga employers. Ang bahayag na yan ay sa kabila ng mga grupong kumokontra sa panukala dahil sa maaring maging epekto daw sa mga negosyo at ekonomiya. Maari raw kasi magsara ang mga negosyo at maraming workers ang malilay layoff Sa hudyan ni Onyate, huwag pangunahan ang pangunahan. Pangulo. Pinag-aaralan daw ang akbang na ito, kaya dapat respetuhin ng taong bayan at ng Kongreso. Ulit-ulit namin sinasabi na ito pong 200 peso legislated wage increase ay nararapat lamang pinag-aralan na kasama sila do sa mga congressional na deliberasyon. Kailangan respetuhin nila yung will ng Kongreso at yung will ng taong bayan at wag silang maglagay ng mga salita at pangunahan yung ating Pangulo. Ipiniliwanag din niya na hindi babagsak ang nga ekonomiya. Anya kasabay ng taas sahod mga kabrigada, tataas din ang paggastos ng publiko. Mas maraming pera po yung ating mga manggagawa. Mas maraming pera na iikot sa ating ekonomiya na na siyang nagpapasigla sapagkat alam naman natin over 70% ng ating ekonomiya ay consumption driven. Maliban dyan, sinabi pa ni uh, Unyate na hindi naman aatras ang mga investors dahil sa wage hike taliwas sa pangamba ng Department of Labor na baka mag-back out ang mga investors sa bansa dahil lang sa dagdag na sahod. Ayon pa sa kanya, hindi katanggap-tanggap ang maging pangamba ang akit ang chip labor hindi rin daw pinapasok ng investor sa mga lugar na may mababang sweldo Dagdag pa niya ang tanging paraan daw na makapag-invest sa workforce ay sa pamamagitan ng pagtaas ng kanilang sahod. Ang the only way na makapag-invest po tayo sa ating workforce mm. ay kung tataasan po natin yung kanilang sweldo. Mag-invest po tayo. Ito yung best human resource natin. Mm. Yung ating mismong manggagawang Pilipino. Sapagkat so pag mas mataas po yung sweldo ng ating mga kaubayan, sila po ay masaya, sila po ay productive, sila po ay more inclined to stay sa ating mga ng enterprises, hindi na kailangan ng additional training. Ko. At sa huli mga kabrigada, Kampante Unyate, na habol ang panukala sa BICAM at may susumiti rin sa opisina ng Pangulo. Brigada Balita Nationwide Ito namang mga nauli ng pamilya ng tatlong taga-Batangas na pinaslang sa Maguindanao del Sora. Umapila ng tulong kina Pangulong Marcos at Vice President Sara. Brigada Diego Custodio, ibrigada mo! Brigada! Nananawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte ang mga naulilang pamilya ng tatlong kalatagenyo na pinaslang sa Maguindanao del Sur na tulungan sila na makamit ang hostisya. Hindi daw makatarungan ang sinapit ng tatlo, lalo pat karumaldumal na krimen ang sinapit ng ito. Pangulo Ferdinand Marcos, sana mabigyan niyo ng katarungan ang mga nako ko. At Uh, Vice President Sara Duterte, mabigyan ng katarungan ng aking mga anak. Pinutol ng Tagamindanao ang, Danaw pang ang pangarap ng aking anak. Sana tugunan niyo naman ang aking hinaing sa inyo, Pangulo, no? Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Pati na po ang nasa babang nanonungkulan. Sobra silang pinahirapan, ginapos, Binalutan ng tip ang mga muka. May mga tama ng bala, pinalo sa ulo at sa kabinaon sa lupa. Labis ang pangungulila ng mga pamilya, lalo pat ang dalawa sa mga biktima ay may mga anak na. Tulad po ng akibaman kayo, dalawang, tatlong, tatlong maliliit. Wala po siyang nanay. Ngayon po namatay po ang kanyang tatay. Papanood na po yung kanyang mga anak. Si Ronald po, dalawa rin ang anak na iniwan una nang nailibing si Ronald Alumno kahapon at ngayong araw naman nakatakdang ihatid sa kanilang huling hantungan si Luis at Jerry Olarte. In the heart of changing lives, sako sa Brigada Jiko Custodio ng 15.1 Brigada News of Manila, The Music News. Authority. Matala, si Vice President Sara Duterte naman, maaari pa ring mapanagot sa ilalim ng batas kahit hindi matuloy ang impeachment trial. Ayon niyan kay Senador Amy Marcos. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo! Brigada! <b -b -b Report! Wala pa rin lusot o taka si Vice President Sara Duterte sa publiko. Ayon kay Senadora Amy Marcos, kahit hindi na nga raw matuloy ang impeachment trial. Pagpapaliwanag ni Marcos, kahit anong mangyari, tsak na harap ang mananagot pa rin ang Vice Presidente kung meron itong kasalanan. Dahil marami na raw kasong nakalinya laban sa kanya mula sa Commission on Audit. At Korte Suprema kaugnay sa isyu ng paggamit niya ng confidential funds. Samantala itinanggi naman niyang inaalisan niya ng karapatan si VP Sara na humarap sa impeachment court at linisin ang kanyang pangalan. Gate niya, sinusundan lang niya ang nakasulat sa batas at ayaw lang daw niya magpadala at magdesisyon base sa pakiramdam at nais nice ng bise. Maalala sa isinagawang survey ng SWS ay lumalabas na halos ng Pilipino ay pabor na humarap ang bise sa impeachment charge laban sa kanya bagay na sinuportahan at handa rin gawin ni VP Sara. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ayan, Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News of Food Brigada Balita Nationwide opisyal nang naiproklama ngayong araw ang bagong henerasyon o BH Party List Ngayong umaga, mga kabrigada ibinigay na ng National Board of Canvassers ang formal na anunsyo para rito Kung na mga kabrigada ang BH Party List ay ang kasama ng Duterte Youth na hindi kaagad naiproklama ng Commission on Elections o so, Comunic na nananood dahil sa ilang mga pending petition sa kahapon kinumpirma ni Comalic Chair George Garcia na nag-issue na ng Certificate of Finality ang Paul body para sa kaso ng BH Party Lista. Sabi ni Garcia, wala na kumarang na TRO para rito at na na ang kaso. Rapido, ang diwa naman mga kabrigada ng sakripisyo at pagbabago, sentro ng mensahe ni Pangulong Marcos ngayong Idil Adha. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo! Nafiki isa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Sambayan ng Pilipino sa paggunita ng Idal Adha o Feast of Sacrifice. Sa mensahe ng Pangulo, sinabi nito na ang okasyon ay hindi lamang pag-alala sa sakripisyong ginawa ni Propeta Ibrahim, kundi paanyaya rin sa mas malalim na pagminilay tungkol sa pananampalataya, pagsuko ng sariling kagustuhan at pagbibigay daan sa kalooban ng Diyos. Binigyang diin ang Pangulo na ang tunay na sakripisyo ay hindi laging nasusukat sa aksyon, kundi sa tahimik ng pagninilay at mabigat na pa siyang kinakaharap ng bawat isa sa gitna ng kawalang katiyakan. Kasabay ng pagdiriwang ng hajj o banal na paglalakbay, pinaalalahanan din ang mga Pilipino na ang sukatan ng isang tunay na handog ay hindi sa dami kundi sa kung anong halaga ang naibabalik nito. Sa huli umaasa ang Pangulo na magsilbing inspirasyon ang diwa ng Idel Adha sa lahat ng Pilipino anuman ang relihiyon upang tugunan ang hamon ng panahon at itaguyod ang kapakanan nang in the heart of changing lives ako sa Brigada Marikar Sarigan na 15.1 Brigada News FM Manila the music news authority totoong grupo ng Aldodma ka brigada hiniling na wag nasamang matigil ang public transport modernization program brigada sila matibaga ibrigadamo. brigada mo brigada report Sinang ayuna ng Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o so ALTODAP ang naging pahayag ng Department of Transportation o DOTR kaugnay sa Public Transportation Modernization Program o PTMP. Sinabi kasi ni DOTR Secretary Vince Dizon na hindi viable ang hakbang. Mababa umano kasi ang consolidation rate dito at hindi nakababayad ng loan sa banko ang mga nag-consolidate na nangutang para lang makapag-comply sa programa. Sa panayam ng brigada niya sa Manila, kay Alto da President Boy Vargas, sinabi nitong napapansin niya rin ang napapansin ng kalihim. Aniya, bagaman may nakikita siyang mga pagkukulang, huwag naman sanang ipatigil ang PTMP. <tinyo> Nag-uusap uh, po kami nila sekretary na sabi namin, kung may problema along the way, ay yun po yung solusyon na natin. Mm. Pero sana naman po, wag po nilang ipatigel uh, ipatigil dahil Sir, uh, Sir Gab at Sir Abner mm. ay napakadami na pong sumunod dito. Oh, sa uh, yung po, yung po nga mga 85% na yung sumunod dito Sir uh, Gab at Sir Abner, no? Oh. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy umano ang kanilang paikipagdialogo kay Dizon para matulungan ang mga operators. At drivers In the heart of changing lives Ako si Brigada Sheila Matibag Ng 105.1 Brigada News Sa San Manila The Michigan News Brigada, malita, nationwide. Samantala mga kabrigada, dalawang sospek sa pamamaril at pagpatay sa kapitan ng kagayan nitong buwan ng Mayo, nasampahan na, na ng kaso. Wala dyan sa kampo krame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo! Brigada. Brigada. B -b -b Formal nang sinampahan ng kasong murder ang dalawang sospek na sangkot sa pamamaril at pagpatay kay punong barangay Bernardo Gakuan ng barangay 2 Enrilec, Cagayan. Ayon sa Cagayan Police Provincial Office, isinampa ang kaso sa pamamagitan ng regular filing sa Office of the Provincial Prosecutor sa Karig Tugigaraw City sa Cagayan. Matatanda ang pinagbabaril si Kapitan Gacuan hanggang siya'y mapatay sa loob mismo ng barangay hall nitong May 9 sa tulong ng testimonya ng mga saksi at mga nakanap na ebidensya na tukoy ang dalawang sospek na kapwa-residente ng San Mariano Isabela. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang pulisya sa publiko sa kanilang pakikisa at pagbibigay ng mahalagang impormasyon na naging susi sa mabilis na pagtukoy sa mga responsable at pagsasampa ng nararapat na kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority. Di na ng Korte mga kabrigada ang mga kasong grave oral defamation sa dalawang environmental aktivista na sina Jed Tamano at Junila Castro. Umaalala mga kabrigada silang dalawang aktivista na iniharap sa isang presscon ng militar pero doon na isiniwanat ang diwanoy dinukot sila sa bataan noong 2023. Dinagbigyan ng Plaridel Bulacan Municipal Trial Court ang motion to quash na inihain ng kanilang kampo. Matatandaan noong December 2024, naghain sila na kiwalay na reklamo sa ombudsman na laban sa mga nasa likod ng umanoy pagdukot sa kanila. Yeah, pero... Brigada Balita Nationwide. Brigada balita, balita Nationwide. Samantala mga kabrigada, balita po naman sa larangan ng palakasan. Nakapagtala ng comeback win ang Indiana Pacers laban sa Oklahoma City Thunder 111-110 sa Game 1 ng 2025 NBA Finals. Kumabol ang Pacers mula sa 15-point deficit sa fourth quarter at 25 turnovers sa buong laro. Huling isinalba ni Tyrese Halliburton ang Indiana sa pamamagitan ng isang 21-foot jumper na nagbigay ng kanilang uh, huling aunang kalamangan sa huling 3 seconds. Umiscore si Pascal Siakam ng 19 points sa 10 rebounds habang may 17 points naman si Obi Topin mula pa rin sa bench. Ang naman sa Thunder si NBA MVP Shaq Jelgy Alexander na may uh, 38 points sa kabila ng pagkatalo Sa lunes gagawin ang game 2 ng uh, naturang uh, mga kupunan sa home court pa rin ng Oklahoma Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Brigada Weather Update Weather Update Terganda, nasa loob naan ang Philippine Area of Responsibility ang binabantai ang low pressure area. Ayon sa pag-asa, huling namataan ng sentro nito sa layong 480 km silangan ng Eastern Visayas. Magdadala ang trap ng LPA at Southwest Monsoon o yung hanging habagat at ng mga pag ulan sa bahagi ng Metro Manila, Calabar Zone, Bicol Region at Mimaropa. Palalakasin din ng LPA ang habagat na magdadala ng mga pag ulan sa western parts ng Visayas at Mindanao. Sa ngayon mga kabrigada, mayroon naman itong medium chance na mag-develop bilang isang tropical depression sa loob ng 24 oras. Sakaling magtutuloy-tuloy na bagyo, tawagin itong Bagyong Auringa, ang unang bagyo sa taong 2025. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide, Nationwide. sa Tanghali. Nationwide. Sa tanghali, balita Nationwide sa tanghaling kada balita nationwide. Mga brigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga trending na balita ang tinanap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Max Sun Capsule S1 Capsule. Buong puso kasama ang buong ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera at Brigada Abner Francisco Maraming salamat sa inyong pagigingig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule Ang haging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo. Ito ang maka-bagong tunay na radio, Makabagong tunay na radio angat sa musika, sa musika. at balita, balita Brigada News FM, the Music and News Authority. gather in the heart of changing lives